Sa ibang balita, muling naanod ang mga bulto ng basura sa ilog sa Barangay Pinagkawitan sa Lipa City dahil sa mga nagdaang pag-uulan. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez.
May mga basura ulit sa ilog na ito na minsan nang nalinis, buhat ng hindi pa daanan sa mga sasakyan ng spillway sa Barangay Pinagkawitan, Lipa City. Napadpad daw ang basura rito mula sa bundok dahil sa mga nagdaang pag-uulan.
Ay pagka naman ho nabahay ko ni, marami na rin dala ng baha ng mga basura. Gagaling doon sa itaas. Isang araw, kung kabilang linggo.
Yung nakaraan kasi nung nilinis siya talagang said yun, naubos, no? Malinis na malinis. Then after na malakas ang ulan, aking baha, nandiyan naman yung basura.
Pinalaki man ang mga tarpaulin na may abiso ng road closure, may ilang light vehicles pa ring dumaraan. Ang culvert na babakbak na. Gustuhin man daw ng barangay na simulan ng paggawa, hindi raw kaya ng kanilang budget. Sa Setyembre, inaasahan ng barangay na magagawa ng City Engineer's Office ang reconstruction project.
Sana naman wag mangyari na kasi nung malakas ang ulan, malaki ang tubig, eh baka mamaya may mabalitaan tayo na kwan.
Pero ayon sa LGU, posibleng Oktubre pa masisimulan ang aktwal na paggawa.
After ng maisubmit namin at ma-release ni Sangguniang Panlungsod, approve ni Sangguniang Panlungsod ang supplemental budget down to the mayor, then approval ng mayor, mabid namin as the soonest possible time.
Dahil may proseso, imposible raw na ma-expedite ang implementasyon. Pagkatapos pa ng bidding, saka pa lamang maia-award ang proyekto sa mapipiling kontraktor. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.